Ito, hindi na siya inaanay. So, ibig sabihin, hindi siya pwedeng ngat-ngatin o kaya hindi siya naiangat-ngat ng mga anay o kaya daga. Kasi alam niyo naman ang baseboard, mga kamusta, no? Prone yan sa mga insekto, sa mga daga. Meron tayong ten centimeters. Kung gusto mo na mas maliit, meron tayong eight centimeters. Gagamitan mo na lang ng no more nails, tapos silicone na lang, tapos dikit-dikit mo na lang siya. Hey, good morning. Good morning. Ayan, so delivery tayo ngayon ng uh, U V board natin, mga bagong disenyo, mapupunta sa Isabela. So, yan yung bungad sa atin ngayon, umaga, no? Ayan, no, may blue tayo dito. So, pinakita ko na to nung last na video natin. At uh, ngayon nga, may ibibigay din ako sa inyo na isang uh, produkto na kung saan magagamit nyo rin sa inyong mga proyekto. So, napakasimple lang naman nito, pero etong kagandahan niya, hindi mo na kailangan pinturahan, i-install mo na lang, silicone lang ang kailangan mo. Tapos, hindi pa siya inaanay, hindi na rin siya nasisira ng tubig. So, yan yung abangan nyo mamaya. Tuturo ko sa inyo yan mga kamusta, no? Kung ano yung benta natin. Tama? Ayan, iso, iso, iso. Ayan, so dalawang ganyan. Mapupunta sa Isabela. Actually, isasabay na kasi natin to. At uh, yung tropa ay pupunta sa Kawayan project natin. So, dito, uh, meron tayong mga designs, fluted panel. Ayan, no. Mahan nga dati ni. Ito ata. Ito. Pa, palabas ako nito. Ayan, fluted panel, pang design natin sa mga walls yan. Ito, nandito, naka-ready na. Ayan. So, fluted panel, meron tayong uh, four in one, meron din tayong five in one. Pero ito yung isang i-share ko sa inyo. Hugutin mo nga, bro. Mahirap ba? Op, yeah. Ayan. So, papasilip ko muna kasi meron naman tayo dun sa harap. Ito, yung fluted, labas nyo. Ayan. So, ito yun. Anong tawag nito? Baseboard, mga kamusta, no? So, baseboard, ibig sabihin, ito po yung mga nilalagay natin dito sa mga flooring natin. O kaya naman, kung sakaling gagamit ka ng S P C flooring, ito yung napakaganda na ginagamit. So, tingnan natin. Meron kami dito, may mga designs kami na available at uh, mga kulay na uh, pwede nyong i-order. Ayan, di pa kasi nakalabas, no? Ito yun. Ito yun, no? So, ito kasi yung dinidisplay namin. Up, yeah. Ito. So, pinang-di-display lang namin yan, mga kamusta. Pero hindi po namin bebenta to. <laughs> No? So, alam nyo naman, pag plastic, araw-araw nilalabas kasi to, kaya ganyan. Ngayon, meron tayong mga disenyo dito ng mga baseboard.
Na hindi na siya inaanay, hindi na rin siya nasisira ng tubig. So alam niyo naman ang baseboard, usually, uh, lalo na kapag ka ang gamit mo ay tiles, kagaya nito, laging minamap yan. So pagka laging minamap, so ibig sabihin, laging nababasa. Kapag kakahoy yung gamit mong baseboard, possible, possible no, na laging uh, nababasa. So ibig sabihin, uh, humihina. And then ang isa pa, maaari din siyang anayin. Eto, hindi na siya inaanay. So ibig sabihin, hindi siya pwedeng ngat-ngatin o kaya hindi siya nangangat-ngat ng mga anay o kaya daga. Kasi alam niyo naman ang baseboard, mga kamusta, no? Prone yan sa mga insekto, sa mga daga. So yung mga ganon, mga kamusta, yung mga ganon senaryo. So ang kagandahan na itong baseboard na to, yun nga yung sabi ko na hindi na siya nasisira lamang po ng tubig, hindi na siya inaanay. Tapos, mas mura pa. Kasi alam mo kung bakit? Hindi ka na rin magpipintura. So, ibig sabihin kung ano po yung mapipili mong disenyo dito, and based dun sa may mga designs natin, kagaya nito, eto, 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 at saka may mas maliit pa na sukat. Ito ten C, uh, ten centimeters, ito naman eight centimeters. So, kung gusto niyo na mas malapad, meron tayong ten centimeters. Kung gusto mo na mas maliit, meron tayong eight centimeters. So, yun ang kagandahan ng baseboard na binebenta namin. So, yung mga baseboard na to, available po yan sa amin. Kaya sabi ko sa inyo, makakales ka, makakatipid ka, kasi hindi mo na kailangan pinturahan. At the same time, syempre yung labor cost mas magiging maliit kasi installation na lang, hindi nakasama yung painting works. So ano nga ba yung ginagamit namin pandikit dito? Ididikit namin to gamit lamang po ang, yan, eto, No More Nails, mga kamusta, no? So oras na ginamitan mo lang to ng No More Nails, pwedeng pwede na po. So papakita natin dito sa may isang side para makita nyo. So dito sa may isang side na to, ang pagkakabit lang nito napakasimple lang. Lalagay lang natin na ganyan. Ayan, oh. Ayos na. So yun ang kagandahan niya. Kapag ka ito dinikitan mo, kaya nilagyan mo ng No More Nails sa likod niya, ayan, ay diretso na ididikit. So paano naman kapag ka may problema yung wall? Napaka-importante po nun na dapat maganda yung wall mo. Pero kung hindi naman po, gagamitan mo siya ng, wait lang. Gagamitan mo naman siya ng silicone. It's either kung ano yung kulay ng wall o kaya naman yung kulay ng ating uh, baseboard. So meron din naman po yon. Kung sakali po na puti, so puti na, na silicone naman ang ilalagay mo sa gap niya, no? So kung ano man po yung gusto mo o kaya desire mo na kulay, possible po, meron naman tayo mga silicone. Tapos ang isa pa, ang gagamitin mo na silicone ay yung paint, paintable, na kung saan pagka nalagyan ng pintura, okay pa rin. No? So yun yung mga bagay na pwede na natin gamitin na kung saan mas makakales tayo sa materials Kasi kung uh, wood yan, gagamit ka ng screw, gagamit ka ng uh, uh, mga pangmasilya. So yun yung mga bagay. Ngayon, eto hindi na. Napakadali na lang niya kasi gagamitan mo na lang ng no more nails, tapos silicone na lang, tapos dikit-dikit mo na lang siya. Ang pinakamaganda na pangkat nito, it's either circular o kaya naman kung meron kayong miter saw, mas maganda po. Okay? So yan po yung kagandahan niya. So yung presyo nito, tara alamin natin doon sa harapan para makita ninyo. Magkano yung presyo nito, Deng? Baseboard. Well, yung ten centimeters. Ayan. So sila nakakaalam ng presyo. <laughs> Magkano presyo nito? For four fifty. Yung ten, ay yung eighteen centimeters, eight, three,
eighteen centimeters na.
eight centimeters. Yung mas maliit.
Ano kuya?
Nasa three eighty, three fifty.
Oo.
So yung price nito, ayan, based sa ating <laughs> si Divine, ayan, nasa four fifty po ito, yung isang piraso. So eight feet na po yun. Or I mean, sorry, ten feet na ho yung haba nito. And then, yung ating uh, eight centimeters naman siya, nasa three hundred fifty to three hundred eighty. So depende po yan sa design niya. So napakaganda nito. Uh, para sa akin, mas gusto ko tong puti. Alam mo kung bakit? Kahit anong kulay po, pwede mo siyang ipares. So yun ang kagandahan ng baseboard na kulay puti, no? So possible itong mga ganitong uri ng mga materials. Uh, ito tatagal talaga to ng mga ilang taon. Basta wag lang siyang babasagin. Kasi ang baseboard di naman basta-basta mababasag yan, no? So kahit naman anong uring baseboard. Pero kung gusto mo ng solid na baseboard, eh magpagawa ka ng bakal. <laughs> Joke lang. Okay? So maraming salamat. So ito yung mga materials na pwede mong gamitin. Ayan, na pangdikit dito sa may baseboard natin. Okay? Have a nice day.